Nadulas siya rito dahil utusan lang pala ito ni Bonget na naging isang attack dog rin sa Bonget administration.
Kasi naiinip nga sila dun sa resulta ng investigation.
Tugon sa ngayon, ano? Pero dati nang sinabi ng AFP na mananatili silang tapat sa konstitusyon.
Ang bilin niya parati sa akin is take care of the country. No? Make sure that the country is safe. Malaki po ang tiwala ng ating Pangulo, ng ating Secretary of National Defense.
Ha? Ano bang kinatatakutan nyo kay Bonget? Na dapat si Bonget ang matakot sa inyo? Dahil ikaw, pinagsasabihan ka lang ng ganito ganon, sa sadyang parang basang tuta ka na napakaamo mo kay Bonget.
Kayo rin po nagsabi na 67 congressmen ay contractor. Ang tanong ho, eh, kailan niyo raw ho papangalanan yung 67 na yun?
Wala akong pangalan. Nakuha ko yan sa isang member ng House. Napunta lang sa by the way. Tinanong ko, by the way, ilan na ba yung congressman na contractor?
Dan-agan Balita News Update. Dan-agan Balita.
Alright, welcome back mga kabaitan. Nagbabalik po tayo dito ho sa ating munting bahay sa mundo ho ng social media. Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Sa mga bagong salta, sa mga bagong nanonood ho sa ating munting bahay, huwag kalimutan niyo po, suportahan niyo po itong bahay ho natin para dumami ho tayo at para mas maging masino po tayo sa paglalahad ng mga balitaan, impormasyon na nakalap po natin sa loob ng 24 oras mula ho sa mundo ng social media, mga kabalitaan. At pasasalamatan din natin yung ating mga subscribers na lagi hong o nanatili hong tumambay o nakatambay dito ho sa ating munting bahay. Kaya ngayon po mga kabalitaan, may pag-uusapan ho tayo dito. As I promised you guys na ipapakita ho natin yung resibo na sinasabi ho natin. Dalawang araw na nakaraan ay nabanggit ho natin ditong pagsisinungaling ho itong si Panfilo LACSON. Ha? Sinabi ko pong nagsisinungaling dahil nga po ay hindi niya po mga kabalitaan kaya hong gawin na pangalanan itong 67 na mga kontratistang kongresista hanggang pasikat lamang at bukang bibig niya itong sinasabi during sa kanyang privilege speech mga kabalitaan dyan sa plenaryo ng Senado. Eh maraming naghihintay, maraming nainip, maraming nagagalit tuloy na magpasa hanggang ngayon. Wala pa rin hong ni isang pangalan sa 67 na mga kontratistang kongresista, mga kabalitaan. Kaya sabi ko sa inyo, ako po'y nagpromisa na ipapakita ho natin sa inyo yung resibo ho natin na itong si Panfilo ay puro lamang ito kayabangan, mga kabalitaan. Pero bago po natin ibabalik or ibibigay sa inyo itong si Panfilo LACSON, dito ho muna tayo sa ilang retiradong general na di umano'y lalahok sa rally kontra korupsyon sa darating na Nobyembre at 30, 2025, mga kabalitaan.
Manigaso dito si Bonget. Noong Setyembre 21, mga kabalitaan, napakadami ho talagang dumalo ho sa rallying iyon. At malamang mas hihigit pa sa Nobyembre 30 dahil po ang mga retiradong general na ngayon ang kumikilos. At ito naman hong si Brawner, talagang nadulas siya rito dahil utusan lang pala ito ni Bonget. At tuta ho, mga kabalitaan, na naging isang attack dog rin sa Bonget administration. Alam niyo ba kung bakit, mga kabalitaan, na nasabi ho natin na ito isa rin sa isa sa mga attack dog ni Bonget at tuta ni Bonget, mga kabalitaan? Panoorin natin ang balita mula sa News 5 Everywhere.
Uhaw na raw sa pagbabagong ilang retiradong general kaya makikilahok na sila sa malawakang protesta kontra korupsyon sa Nobyembre at 30. Live mula sa Caloocan, nangunguna sa balita si News 5 House Correspondent Marian Enriquez. Marian, una sa lahat, saan ba galing ang impormasyong yan at may banta ba ng kudeta?
Jiggy, galing nga yung impormasyong yan kay House Senior Deputy Minority Leader at Caloocan Representative Edgar Erice. Nakipagpulong daw sa kanya itong mga retired general at sinabi nga nilang sasali raw sila sa mga kilos protesta kontra korupsyon sa November 30. Pero paglilinaw nila, Jiggy, ha, hindi nila ipapanawagan ang pagbibitiw sa pwesto ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang tanging nais lang daw talaga nila ay pagbabago at reforma tulad ng pagpapasa nga ng ilang batas gaya ng pagpapatibay sa Independent Commission for Infrastructure o ICI at pagbubuwag nga po sa mga political dynasty. Nais din nilang higpitan ng mga polisiya sa eleksyon, partikular na sa mga political parties at paggastos ng mga partido at kandidato. Kwento pa nga ni Erice ay nakausap daw nitong mga retired general na ito si Pangulong Marcos bago pa ang September 21 rally. Ipinost din ni Erice sa social media niya yung larawan ng meeting nila ng mga retiradong general. Narito ang pahayag ni Congressman Erice.
General Senga, di ba, dating Chief of Staff. General Sarmiento, PNP, yung dating DICT.
Eliseo Rio.
Oh, yeah, Eliseo Rio. Colonel Santiago ba yun? Kasi naiinip nga sila dun sa resulta ng investigation. Kawawa ang bayan kung ang ipapanawagan ay BBM resign. Kasi ang mangyayari niyan, magkakagulo lang lalo. O, pag na pumalit si Vice President Sara, kanya-kanyang ano na naman yan, paghihiganti. Di ba?
At Marian, tila maimpluwensya pa rin ang mga retiradong general sa hanay ng mga sundalo. May reaksyon bang AFP tungkol dito?
Jiggy, sinusubukan pa nga natin kunin ang panig ng AFP pero wala pa rin silang tugon sa ngayon. Ano? Pero dati nang sinabi ng AFP na mananatili silang tapat sa konstitusyon. Kung matatandaan mo rin, Jiggy, ano, mismong si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner ang umamin noon na may mga retired general na nag-uudyok sa kanilang magkudeta. Pero nanaig pa rin daw ang katapatan sa serbisyo ng mga sundalo. At kahapon lang din, Jiggy, ano, sinabi nga ni Brawner na tiwala pa rin si Pangulong Marcos sa AFP. Narito ang kanyang pahayag.
Ang bilin niya parati sa akin is take care of the country. No? Make sure that the country is safe. Malaki po ang tiwala ng ating Pangulo, ng ating Secretary of National Defense na kayang-kaya po natin panatiliin ang kapayapaan, ang peace and order.
Dan-agan Balita.
Ang sinasabi ho dito mga kabalitaan ni Brawner ay tunog tuta ho talaga yung kanyang pagpapaliwanag dito mga kabalitaan. Alam niyo po ba kung bakit? Sabi niya daw rito ay may malaki pa daw yung tiwala ni Bongit sa kanila. E paano ho yung mga nasa lower ranks? Paano na ho yung mga nakakausap po natin na hindi na ho sila gusto sa pamamalakad nito? Wala lang talagang maglakas na loob na umalma ho dito sa administrasyong ito dahil sila ay una, pamilyado, mawawalan ho, mababaliktaran ho ng kanilang kaldero. Baka ma-court martial kung walang suporta ho ng kanilang mga boss, ng mga general ho mga kabalitaan. Eh sinasabi ho dito na may tiwala ho si Bongit. Eh ikaw, ba't hindi mo pinaniniwalaan yung inyong mga kasamahan dyan at hindi mo kakausapin kung ano yung kanilang mga sentimiento? Ba't parang ikaw ay nagiging tuta at atakdog na rin ni Bongit? Ba't laging pinopromote mo ang administrasyong ito? Dapat sana pinagsabihan niya po ang ating presidente na sasabihin niyang, eh Sir Bongit, President, dapat ho, mag-ayos-ayos lang ho kayo dyan kasi non-partisan ho kami. Paano na ho pag marami na ho Pilipino na aaklas, ha? Magkudita ho sa inyo yung ibang mga kasamahan ho naming mga militar. Eh wala ho ako magagawa dyan. Eh kung majority ho sa kanila, eh siyempre doon ho ako papanig. Dahil talagang yung pinoprotektahan ho namin kahit hindi mo pa sasabihin sa amin, yung bayan at yung sambayanang Pilipino. Hindi yung mga politikong kagaya mo. Ganun ho sana kung ito ay may paninindigan at para talaga sa bayan mga kabalitaan. Parang ang saya-saya niya pa ho rito nung sinabihan na may tiwala pa ho si Bongit sa inyo dyan sa AFP. Ha? Ano bang kinatatakutan nyo kay Bongit? Na dapat si Bongit ang matakot sa inyo. Dahil ikaw, pinagsasabihan ka lang ng ganito ganon, sadyang parang basang tuta ka na napakaamo mo kay Bongit mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Yan po yung katotohanan. Base ho sa nakikita ho natin sa interview ito, na tingnan niyo pong pagmumukha nito. Ang saya-saya pa. At proud na proud pa siya sa sarili niya na pinuri ho siya ni Bongit dito at may malaking tiwala pa sa kanya. Ha? Ang di umano'y tinuturo ng taong bayan na isa sa mga mastermind ng nakawan sa pera ni Juan mga kabalitaan.
Dito ho tayo, lipat ho kay Panfilo LACSON. Ito naman ho kay Panfilo LACSON, mga kabalitaan. Oops, sandali na po mga kabalitaan. Bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan niyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga kaganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share niyo na rin po ito, kabalitaan. Napaamin ho siya rito ni Jessica Soho. Alam niyo po kung bakit? Dahil sa dami-rami hong mga kababayan ho natin na nagnanais, naghihintay at ang saya-saya ho nung narinig ho nila ang privilege speech ho dito ni Panfilo LACSON, mga kabalitaan, na umano'y 67 ka mga kongresista ho na mga kontratista pa sa ating gobyerno. At alam ho kahit ordinaryong mamamayang Pilipino na ito ay klarong may conflict of interest, mga kabalitaan. So ibig sabihin nun, ito ay labag sa ating konstitusyon o sa saligang batas, mga kabalitaan. Nung narinig ho ng karamihan, abay, talagang tindig balahibo dahil nga po sa pasabog nitong si Panfilo LACSON. Maganda na sana ho yung nasimula ni Senador Marcoleta o bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee ay biglang inagawan ho nung nabanggit na ho yung pangalan ni Tambuaya. Nung pumalit na ho ito, okay na rin sana, ay biglang lumihis ho. Unti-unti nang nalalaman ng taong bayan, ng tagapanood ho sa kanilang live stream ng investigasyon ng Blue Ribbon Committee na parang walang patutunguhang maganda dahil unti-unti na hong nalihis. Hanggang hindi na ho ito napangalanan ang 67 ka mga kontratistang kongresista at mas lalo pang iniipit at ginawang sinungaling itong si Orly Guteza na nagsasabi ho at under oath sa kanyang mga sinasabi na siya po ay personal na naghahatid ho ng milyong-milyong halagang salapi ho na nakasilid sa 40 ka mga maleta kung hindi ako nagkamali sa pamamahay ni Zaldy Co at dyan kay Romualdez Tambuaya at dyan mismo sa Malacanang, mga kabalitaan. Parang biglang natakot ho itong si Panfilo. Kaya nung sinabing meron pang 67, para hong na-pressure siya rito at nagpa-bebe effect, mga kabalitaan, na kuno ay meron dang gumugulo sa kanyang investigasyon na pinatutsadahan niya po si Senador Marcoleta. Pero alam ng karamihan na ito ay may pinoprotektahan ho, mga kabalitaan. Kaya nasabi ko po dito na siya po ay nagisa sa kanyang sariling mantika dahil po napaamin na isa rin pala itong marites, itong si Panfilo LACSON, mga kabalitaan.
Si Blue Ribbon, nung hinawakan ko na, walang connection whatsoever. I will deny that, ano, because it is true. Ako, lagi kong sinasabi, We will go where the evidence leads us, ano? And I will not be distracted kung ano yung ingay, yung netizens na naglalabas ng kung ano-ano para ma-distract. Hindi ako ma-distract. Basta ang usapan namin, at least nung ibang mga kasamahan ko, doon lang tayo kung saan patungo ang ebidensya, doon lamang tayo.
Kayo rin po nagsabi na 67 congressmen ay contractor. Ang tanong ho, eh, kailan niyo raw ho papangalanan yung 67 na yun?
Wala akong pangalan. Alam mo yung 67 na contractors na naging congressman or yung congressman contractors, nakuha ko yan sa isang member ng House noong kasisimula pa lamang ng 19th Congress 2022. Nagkakwentuhan kami, napunta lang sa by the way. Tinanong ko, by the way, ilan na ba yung congressman na contractor? Sabi niya, ang huling bilang ko, 67. Hindi ko naman pinurso kung sino-sino yon. Kasi naging curious lang ako dahil marami na napapabalita na congressman, naging contractor, contractor, naging congressman. Sa akin, red flag na red flag yon. Kasi na maliwanag na conflict of interest.
Opo. But as far as you know, Senator,
Dan-agan Balita.
O di po ba mga kabalitaan? Ha? Meron ho tayong resibo dyan na napaamin ho dito si Panfilo Lacson na isa lang pala itong marites ang 67 ho ka mga kontratistang kongresista ho na tinutukoy niya ito sa kanyang privilege speech, mga kabalitaan. So ending ho sa kanyang pagmamayabang, paasa lang ho sa sambayanang Pilipino. Sa nakikita ho natin dito, ito ang marahil sa isa sa mga dahilan kaya ho umatras na ito bilang chairperson dahil baka ho mapipilitan ho siya o pipilitin ho siyang pangalanan itong 67 na wala naman pala itong kaalam-alam ho. Kumbaga ghost din pala itong 67 na tinutukoy ho nitong mga kontratistang kongresista. Napabilib na ho sana tayo dito kay Panfilo Lacson, mga kabalitaan. Dahil nga po napakatikas niya nung nagsasabi siya na meron ayon sa aking investigasyon na aking mga kasamahan, yung sa team ko, ay nalalaman ho natin na meron palang 67 ka mga kongresistang kontratista ho, mga kabalitaan. So impress yung mga tao, yung mga nanonood, wow, ang galing talaga, napakatalino pala itong si Panfilo Lacson. Kaya dapat siya rin ay isa sa mamuno ho ng Blue Ribbon Committee dahil may paninindigan. Eh yun pala mga kabalitaan, para lang ma-impress siguro itong si Bonget, ha? <laughs> At gigil na gigil na agawin ho ang pwesto nito ni chairperson dati na si Senador Marcoleta ng Blue Ribbon Committee ay nagtagumpay ho ito. Ending naman ho, pabebe effect ho mga kabalitaan na di umano may nanggulo ho sa kanya at siya po ay bumitiw bilang chairperson ng Blue Ribbon Committee, mga kabalitaan.
Dan-agan Balita.
Kaya kung kayo po ay gusto nyo ganitong klaseng timplada ho ng ating paglalahad at pagbibigay ho ng mga impormasyon at pagtutuwid ho ng mga binabaluktot na mga impormasyon sa ating lipunan, huwag kalimutan ho, inihingi ko po ang inyong suporta na sana po ay mag-subscribe kayo at pinutin ang notification bell and then para mas na mapanood lahat ng mga kababayan natin abroad. Paliguan ito ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaksyon, opinion at suhestyon, and then i-share nyo na rin po ito, mga kabalitaan. Magkita-kita pa ho tayo sa ating pagbabalik maya-maya lamang ho dito pa rin ho sa ating munting bahay sa mundo ng social media, Dan-agan Balita Reaction Video News Update. Ako po'y magpapaalam na. Maraming maraming salamat kanatong tanan. To God be the glory, Mama Chip Chip. Peace out.
Dan-agan Balita.